Ayun mga kabrad, tayo'y may babaklasin isang alternator. Hindi ko napapakita sa inyo yung warning. Kasi last na eh. Uh, laging naka-warning yung battery pilot light sa dashboard. Yan, babaklasin ko na. Uh, na-testing ko na ito. Ilang araw na ho itong ano?
Mga isang linggo na. Pero tumirik siya no isang, isang araw lang.
Mag-iisang linggo na pala ito. Saan kayo inabot?
Sa may silang.
Ah,
Galing kami ng Talisay, Batangas. Tapos, oh, pag ano na, tumirik sa may silang.
pag-ahon. Mahigit hindi sa ahon, no?
Buti nga, hindi, hindi sa may ahon, paahon eh.
Hmm.
Tapos, pinakarga ko lang doon para makabalik lang kami ng Naic.
Diyan din kami nadaan nung ako'y nauwi ng Bicol, sa Talisay, sa ahon. Okay, baklasin muna natin tong battery. Ito na. Babaklas muna tayo ng alternator. Uh, isang linggo na tong hindi nagcha-charge. Uh, pinapakargahan lang ni Busing ang battery. Galing kayo ng Mindanao?
Opo.
Nung umahon kayo sa ano?
Hindi. Nung nakarang linggo pa kami dumating, tapos namasyal lang kami sa may Talisay. May pinuntahan lang kami.
Mm.
<coughs> Nagtaka ako kasi nga, di ba, pag yun ang nagkakarga alternator, dap dapat nasa Mindanao pa lang, pabiyahe ng Mindanao.
Uh, inabot na lang dyan.
Ganun ba yun?
Uh,
Hmm.
akala ko eh, may umingay. Kasi pag may umingay, ang kalimitang nagiging damage ay clutch pulley.
Hmm.
Uh, sinilip ko, wala namang umingay eh.
Sabi nung ano, baka carbon daw.
Ah, kalimitan.
Alam mo carbon daw.
Marami namang nabibiling carbon dyan. Pinakamagandang ang bibili carbon sa Jollibee.
<laughs>
Hindi, ano na tayo umalis eh.
Nagawa sana kahapon kasi nga, punta ako Antipolo. Nag-commute nga lang ako Antipolo. Galing, galing pa ako Antipolo ngayon.
Ah, galing ka Antipolo.
Ah, nanggaling pa ako.
O, iniwan ko ito sa may Jollibee.
Hmm.
Nag-grab lang ako.
fourteen.
Wow, ah, nineteen. Ayan, ah, ito yung tensioner niya. Lagi pong pakanan ang ating binanyan.
Wait.
Sige. Sige, sige.
Sagad na yan eh.
Ha?
Sagad.
Ayan, ayos na.
Okay pa yung pambilt niya.
Okay pa. Dalawang tornilyo lang ito, ibabaw at ilalim.
Okay na po yung, ano, hindi na, hindi na. Gawa na po yung A T V.
Alin? Wala akong mabiling pang doon.
Ano ba?
Mga bagong labas kasi yan eh. Okay. Iyaw. Pag hindi kaya ng isang yabi, dalawa, ano boss? Okay. <clears throat> Madali lang pong baklasin ang alternator ng mga ganitong sasakyan. Yan. Ayan oh. Baklas na. <clears throat> Okay, ito na. Yan, uh, madali lang baklasin ang alternator ng isang Innova. Okay, atin agad bubuksan para matapos agad. May lakad pa yata si boss.
Ay. Check. Ngayon lang ito mabubuksan. Kailangan ito ay hindi masira. Iyon. Kuha. Ay, itong gantong alternator, kalimitang nadadamage, clutch pulley. Pero ito, buo naman yung clutch pulley. Titingnan natin yung carbon. one hundred percent nga, carbon ang diferensya.
Okay.
Ayan oh, hindi na naabot.
Ayan.
Ayan.
So, may mabibili tayo yan, sir?
Meron no. Uh, sa Jollibee na nga kabili nito.
<laughs> Magkano yung ganyan, sir?
Okay. Ha?
Magkano yung ganyan?
Uh, wala pang isang daan. Okay, ito oh. Hindi na naabot oh. Uh, pagka ganitong mga alternator, uh, hindi basta nasisira ang I C nito. Kalimitang nasisira dito ay clutch pulley lamang o kaya carbon. Kagaya nito, wala nang carbon. Carbon lang ating papalitan. Nag-commute ka lang pala galing Antipolo.
Opo, magkumita ako. Di ko na dinala kasi baka pumirik eh.
Ah, itong sasakyan, iniwanan nyo na dyan.
Diyan sa Jollibee.
Jollibee. Ah, Jollibee dyan. Tapos umuwi ka ng Antipolo.
Oo. Oo.
Ah, uh, di, baka bahain kayo doon eh.
Oo, ba?
Di ba't bahaan sa daan?
Oo.
Hmm. Ay, ito eh.
Wala naman baha na kaso baka lang pumirik eh.
Titiri ko, kasi maglulubat yan, mag, magba-blackout yan.
Oo.
Hindi kayo pwedeng gumamit ng headlight, aircon.
Kaya nga eh. Kaya ko.
Kasi pag ginamitin nyo ng aircon yan eh, wala pa isang oras eh, shutdown na yan.
Shut down na.
Okay, uh, ito yung iniwanan na lang yung sasakyan sa Jollibee. Siguro kumain din to sa Jollibee po sana.
<laughs> Wala pa.
Umuwi ng Antipolo. Okay, ito na muna. Kakalasin natin tong carbon. Uy, labas na. Malutong na kasi ito minsan eh. Oh. Aha, malutong na nga. Yon, labas na dyan. Ayan oh. Talagang sulit. Said na said. Okay, ating babaklasin. At ating pabibilhan ng carbon.
Ang kaniyang aking ito. Wow, malutong masyado na kinalawang. Akin na yung kutsilyo doon. Yung kutsilyo. Matigas masyado.
Anong cause po ng ano? Ba't sa nasusunog yung ano? Carbon?
Hindi, hindi ko nasusunog.
Ano yan?
Ah, uh, napupudpod.
Napupudpod.
Uh,
Sa sobrang ano po?
sa tagal na.
Kasi tagal na, no?
Uh, tanggal na isa. Nasaan na isa? Mahulog na. Oh, bilang mo na. Boss, pahinging pambili. Yung bata.
Magkano po ba yun?
Magbigay lang muna kayo isang daan po.
Sandaan.
Okay.
Ayun na pala yung carbon na.
Yan. Ah, uh, sulit na sulit yung pagkagamit. Yan, malapit na sa tangkay, kaya ito hindi na umabot sa uh, slip rings. Ah, hindi ko na ito bubuksan kasi wala namang problema ang loob nito. Maganda naman ang bearing.
Okay, ito na yung carbon na binili. Ah, ito yung carbon na ginamit natin, F C C. Ah, hindi natin pwedeng ilagay itong spring na ito, gawa ng malaki ito. Ayan oh. Ayan, medyo sikip yan dyan. Ayan. Oh. Kaya ang ilalagay din natin yung original na spring. Yan oh. Taon na ulit yan. Ah, matagal na panahon na ulit bago maubos yung carbon mo. Ilan taon na sa'yo yung sasakyan?
Anim?
Ah, anim na taon. O malay mo, may maka-anim na taon din ito. <coughs> Lagi yatang nasa kalsada yan, ano?
Opo.
Yan, pantay natin para pantay din ang kain. Para hindi maghinanakit yung isa. Ito pong nilalagay ko ay soldering paste. Hindi po kasi basta nakapit pagka walang soldering paste. Hindi nakapit agad ang ating tingga. Okay, ito na. Naikasa na natin. Ayan. Pantay na pantay na, boss. Okay. Natin ang ibabalik itong cover ng carbon. Iya.
Malaki.
Ayan o.
Yan, sasabatan natin ng konti yan dyan. Yan na naman ang ulan. Sana.
Kahit, kahit sira yung, ano yan, yung Bendix, right? Kahit sira, yung wala importante, mabuo mo yung ano, laman.
Ah.
Mabilang ko na lang.
Sir Ambidex. Wow.
Oh, pag kahit sira yan, yun lang ang loob, mabuo.
Na. Okay. Balik na natin ang mga tornilyo.
Pa-vlog ba? Pa-vlog?
Yan. Uh, pagka kayo may sasakyang Innova, uh, huwag kayong mahihiyang baklasin pagka nag warning yung uh, uh, battery pilot light sa dashboard. Kalimitan lang po ay carbon nagiging diferensya niyan or clutch pulley. Pagka umingay, bigla, tapos inag-warning sa dashboard, ito po ang nagiging diferensya, clutch pulley. Ito, anong nangyari dito, hindi umingay, uh, naubos naman ang carbon. Tumirik si Busing.
Oh, matic, no? Mahirap yan, matic.
Hindi, manual yata.
Manual, matic. Matic yan, oh.
Amatik, amatik pala, oo nga.
Mahirap yan.
Ah, tumirik, papauli, papauwi pa sana ng ano, Antipolo.
Oh, layo pa nga doon. Pero, pag tingnan mo yung, bago mamaya, try mo yung F X ko, tagal-tagal ko nang papagawa yan, sana eh.
Ang alin? O bakit ano?
Ay, may start.
Ah, uh, nabibigatan niya.
Alternator ay magkarga. Ha, lumibigatan. Eh, ikaw lang man tayong masusing gamot sa mga F X.
Uh-huh.
Anong gagawin mo sa akin? Susunugin? Dudikdikin ng pinong-pinot? Ibubuhos mo doon para maging gamot ako sa F X mo?
Ah,
<laughs> Marami akong alam, boss. Palibasa, mahirap lang kami.
uh,
Kaya kami ngay ulam namin tuyo. Gumawa ko sa usawan, tinulang manok tsalap.
papalis tayo. Oh, sasawa. Saka, pero pag-ayos na rin yung ano, yung mga ilaw, yung sunlight. Dinirekta ko lang ilaw niyan eh.
Ng...
Ng headlight.
Okay, eto na. Napalitan na natin ang carbon. At makakauwi na si boss. Nag-commute pa si boss galing ng Antipolo. Iniwanan to niyang, iniwanan tong kanyang Innova para makauwi ng Antipolo. Binalkan niya na lang kinabukasan. Ito, ah, ito naman ating ginagawa natin. Babalik natin. Okay, atin ang ibabalik.
Yes, yes, yes. Go,
Yan, ah. Aba. Smooth ka na. Pasok. Iyon, papasok ka rin pala eh. Okay. Ayan na, dalawang tornilyo at tatlong tornilyo lang po ang ating babaklasin pagka tayo nagbabaklas ng alternator. Mm-hmm. Okay. Okay.
<clears throat> Okay pa yung pambelt niya, yan ah. Ah, yung, ah, may pambelt, tambelt, timing belt.
Mm. Panbelt lang ho yan.
Ah, pambelt lang yan. Okay pa.
Okay pa. Ayan ho ay malaman mong masama na nairit na ho yan. Ayan, saglit lang natin ibinalik. Saglit din lang natin binaklas. Di pa nag-init ang pit ni Busing, ibabalik na agad na, boss.
<laughs> Okay. <clears throat>
Maigi naman at maigi, maigi naman at medyo tumila ng ulan.
Oo nga eh.
Iyon, oh.
Okay, ah, uh, kailangan titingnan natin maigi yung belt. Uh, baka nakasampay yung ngipin. Pag isert niyan, eh, punit agad ang belt niyan. Kailangan saktong-sakto sa ngipin. Okay na. Pwede natin ibalik ang battery. Ah, uh, pag nagtanggal tayo ng battery ng ganitong mga di-computer box, uh, uunahin natin yung negative pag tayo nagtatanggal. Pag ibabalik naman, uunahin natin yung positive. Tips lang at kunting kaalaman. Pag magbabaklas, negative ang laging uunahin. Pag magbabalik, positive ang ating uunahin. Okay. Uh, naibalik natin, naikabit natin ang baterya, atin ang titistingin.
Yeah. Yeah.
Marunong kaya ako nito ba?
So, ano?
Excuse me po.
Sign.
Kita.
Testing natin kung kumakarga.
Tagal ka na.
Ha?
Ano?
Saan?
Ano niya?
Oh, thirteen point four.
Dapat na, oh.
Check natin kung okay na. Okay na. Kanina nasa twelve lang siya eh. Pag binumba natin yan, papasok yan sa...
Fourteen.
Oh, fourteen na. Malapit sa fourteen.
Ayan o, pumasok na sa fourteen.
Okay na, maganda na ang charge niya. Kanina ay eleven volts lang yan nung siya dumating dito. Ngayon, ayan na. Okay, tapos na tayo. Madalian lang to at si Busing ay papauwi pa. Galing na Mindanao, papuntang Antipolo. Ah, medyo tumirik. Okay, tapos na tayo. Hanggang dito na lang. Madali na to. Thanks for watching. Rescue! Okay, shout out kay Francis Milorin. Shout out kay Reynaldo Bautista from Kingston, Bagumbong, North Caloocan City. Shout out. Kay Rolly Robles, shout out po. Sandy Tumali, shout out. Si Sandy Tumali po ay taga Cabanatuan City, Nueva Ecija, shout out. Franz Ayalin from Bago City, Negros Occidental. Manuel Garcia from Tarlac City. Kay Ernesto Marquez, shout out po. Kay Lucito Lucero from Rio Tuba, Bataraza, Palawan, shout out po. Kay Cristo Basimas, shout out. Kay Peter Tongkol ng Tuguegarao City. Kay John Araneta from Dulan, Delano, California, shout out po. At sa mga silent viewers ko, shout out po. Ah, pasensya na po kayo kung di ko kayo mapuntahan yung mga nagpapaservice dahil dito lang dito pa lang po sa shop ay talagang tayo hindi na magkanda o gaga. Ah, pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo kung kayo'y hindi ko mapuntahan at maservisan kasi dito pa lang sa shop ay talagang tinatambakan ako. Hindi tayo magkanda o gaga kaya pasensya na po kayo sa mga magpapaservice sa medyo malalayo. Ah, pasensya na kayo at talagang hindi ko kayo mapupuntahan.